Hindi biro ang tindi ng pagsasanay na pinagdaraanan ng mga miyembro ng Philippine Marines. Ngayon, pwede na rin itong maranasan ng mga sibilyan sa pamagitan ng pagsali sa isang obstacle race. Live mula sa Quezon City, may report si Katrina Son. Katrina?
Jessica, isang fun run nga na susubukin ang lakas at tibay ng loob ng mga sasali ang inorganisa ng Philippine Marines.
Gusto mo bang maging marino? Kung oo, tiyak na ang obstacle race na ito ang para sa'yo. Nariyan ang rope climbing, parallel bars, at pagsabit sa monkey bars. Kailangan naman ng liksi para malusutan ang tie run at ang bouncing bars and tires. Konsentrasyon naman ang kailangan para makatawid sa balancing beam. At kailangan ng lakas ng katawan para magawa ang rope battling. Inorganisa ng Philippine Marines ang advocacy obstacle race na ito kung saan pwedeng sumali ang mga sibilyan para masubukan ang pagsasanay na pinagdadaanan ng isang marino.
Kami pong mga marino ay nadidistino sa mga mahihirap na lugar. At paano po kami nagsusurvive doon? Nang dahil po yon sa aming training. Kaya nga po dito sa Karera Lakas Pilipinas ay ipinapakita namin sa sambayanan, sa mga tao, na ito yung training ground namin.
Di raw kasi biro ang mga pinagdadaanan nila.
Sobrang hirap talaga kung i-compare sa mga ordinary na training. Kasi una-una pa lang, dadaan ka sa butas ng karayom eh.
Yung pinakamahirap na nadaanan ko sa buhay ko ito na. Tinitreasure ko lahat yung hirap na yun. Iningatan ko ito at magiging proud ako na napagdaanan ko ito.
Mapaakyatan man o takbuhan, umulan man o umaraw ay tuloy daw ang mga pagsasanay.
Hindi nga raw biro ang pagiging isang marino. Araw-araw ay kailangan nilang sumailalim sa ganitong klase mga pagsasanay para kung sakaling ma-deploy raw sila sa mga combat areas ay lagi silang handa.
Sa mga tatanggapin ng hamon ay dalawang kategorya raw ang pwedeng salihan. Yan ay ang 5K astig na may 18 obstacle course o kaya naman ay ang 10K bagsik na may 30 obstacle course. Hindi naman daw papahuli ang ilan nating mga kababayan dito. Kakayanin daw nilang makipagsabayan ng lakas at determinasyon sa mga marino.
Para matest ko sa yung sarili ko. And the same time, baka in the future mag-apply din ako ng Marines.
Gusto ko rin ipakita yung kakayahan ng mga babae bilang sibilyan.
Sa mga gusto namang sumali ay maaari raw mag-register sa www.kareralakaspilipinas.com/public/registration o maaari ring magpunta sa kanilang opisina sa Fort Bonifacio.
Jessica, sa October 25 na nga gaganapin ang aktibidad na ito at dun sa registration kasama ng araw dyan yung transportation, yung boodle fight, gayon na rin yung t-shirt at may combo para o kantahan matapos ang aktibidad. Jessica?
Alam mo, Katrina, bukod dun sa vicarious experience na tinatawag, no, yung parang kung gusto mong maranasan yung nararanasan ng mga marino, eh may iba pang value yung ganyang obstacle race, no? Kasi di ba usong-uso yung mga physical exercises o yung mga fitness regimen na tinatawag na nagbabayad pa ng mahal, yung mga pumupunta sa gym. Eh heto, oh, yung mga naghahanap ng ibang paraan ng exercise, eh pwedeng-pwede dito sa ginagawa ng mga Marines, hindi ba?
Tama ka dyan, Jessica. No, just for 500 pesos ay whole day exercise na ito, Jessica. No, bukod sa takbuhan, may mga obstacle race pa at hindi birong mga obstacle race, talaga namang buong katawan daw natin ay mae-exercise. Jessica?
Kasi yung ibang nakita ko doon, yung parang yung nagwawasiwas ng malaking tali, parang meron na rin mga gym ngayon na yan ang isa sa mga inaalok na form of exercise eh. At saka yung parang yung pag-akyat with the rope, parang ang tindi nun, di ba?
Tama ka dyan, Jessica. Ano yung rope nga na ginagawa nila kanina, no? Gaya ng ipinapakita natin ngayon, ano, ino-offer na yan sa mga gym ngayon dahil yung ganyang klaseng ehersisyo daw, yung na-exercise yung mga shoulders natin, gayon din yung mga arms natin, gayon din yung pag-akyat nga sa mga rope. So hindi na nga natin kakailanganin na pumunta pa sa mga gym or mag-sign up for membership dahil itong fun run na ito ay kasama na nga itong ganitong klaseng mga aktibidad. Jessica?
Parang pwedeng ihanay yan sa training ng mga triathlete kung nagkataon. Maraming salamat sa'yo, Katrina Son.